So, ito guys yung aking alkansya. Ito po ay, yung perang ito ay naka-reals po ito. So, for now, yan ang laman pa lang ng aking alkansya. So, kita mo yung mga kulay-kulay. Bilog-bilog. Ito yung may shade. Ito yung laman nito. So, ito yung summary nito na ginawa ko. So, ganon. So, dito naman sa kabilang side, 500 naman ito yung denomination niya. So, pag nakumpleto ko ito, ay ito yung 15,000 riyals yung laman nito. Masobra pa kasi may mga in-insert ako katulad nito. May 20 ako na in-insert. Extra lang yun. Hindi yan siya kasama sa bilang. Ang binibilang ko lang dito ay nasa 200 lang at saka 500. So, ito lang yun. Pag nag-insert ako, sinishade ko para malaman ko kung ilang 200 na yung nilagay ko dito. Hindi pa ako nag-start sa 500 kasi ang target ko ay next year pa to. Kasi yung savings ko na to ay 2023 hanggang sa 2024 talaga yung ano nito, yung laman na gusto kong ilagay dito para hindi din ako pressured maghulog dito ng yung halaga. So, ganon. Tsaka yung ito naman guys, ito, kung nakikita nyo, ang liit nito. Para siyang, binili ko to siya sa Temu. Tapos ito, akala mo malaki siya, pero maliit lang pala siya. Ang liit, sobrang, kung anin ko yung kamay ko, tapos ganun lang siya kalaki. Ganun lang siya kalaki. Hindi pa nga ano yung buo kong kamay. Ganyan lang. Tapos pag ino-open ko siya, kita nyo guys, meron yung siyang sticker nakalagay. Yan, ganun din sa ano, nag-shade din ako dito. Kasi yung laman nito ay nakalagay ng tagpa 500. So, lahat ito may kulay. Kaya ako pag tuwing maghuhulog ako dito, nilalagyan ko siya ng, nag-shade ako ng kulay. Para hindi din ako mahirapan magbilang kung ilan yung laman nito. Basta yung target nito na laman is nasa 10,000 riyals yung laman nito. So ngayon, dahil nandito yung nakakabit yung susi ko.
Open natin ito guys. So, ito yung ipon challenge ko dito. Pero, wala kasi akong kalam-alam sa mga, ano ba, tawag dito. Basta, pagka mayroon, papasok dito. Pero make sure na every month, nag-inuhulugan ko talaga yan dito. So, sa ngayon, ito yung laman ng pangkalahatan ng aking savings dito sa maliit. Sobrang liit, pero yung laman niya guys. Lahat yan, tagka 500 riyals. Ito kasi Arabic. So, iyan ang English na side. So, ito, 500 riyals. So, kaya maano pa siya, malutong-lutong kasi tuwing sasahod, pagkakuha ko sa ATM, dinidiretso ko na dito yung pang savings ko. Siniseparate ko na talaga. Make sure before ako gagastos, ihuhulog ko muna siya sa aking lagayang savings na sobrang liit. Pero at least, oh, ang luwang-luwang pa guys. So, kaya pa to mag 15 or kahit 20 siguro. Pero, ganun lang ang target ko sa kanya. Kaya nakalagay dito guys, yun. Lahat dito may kulay na. Yung sa baba na lang, ito na lang walang kulay. Dalawa na lang walang kulay. So, ibig sabihin, ang laman nito ay nasa 9,000 riyals. Ang laman ng savings ko na ganito. So, next year, instead of 10, baka mag-extend, baka gagawin ko ng 15. Kasi ito 15 din to eh, yung target nito. Pero ito kasi 2023 hanggang 2024. Ito hanggang 2023 lang talaga ito. So, mabubuo na ito pag nagsahod na ako ng aking <clears throat> overtime. So, ito na siya guys. So, bago ako gagastos, ito talaga, minimake sure ko talaga na makahulog talaga muna dito. Tsaka, yan. Yan ang owner nakalagay. Yan, nakalagay yung name ko dyan. At ating tatakpan. Ito guys, medyo ano pa to yung maluwang-luwang pa to yung laman. Kasi marami pa yung ilalagay dyan. Ito, wala pang kulay. Yung kabila pa lang yung may kulay. Kaya ganun. Kasi pinrioritize ko muna this year. 200 lang muna ang ilalagay ko dito. Hindi muna ako maglalagay ng 500 kasi gawa nga yung 500 ay dito sa maliit. Diba? Parang secret nang siya na libro na sobrang liit. Nakala mo talagang libro, pero alkansya siya. Pero gusto ko nito kasi sobrang handy niya. Tsaka metal siya. Metal siya. Kaya hindi siya, ano tawag dito? Kaya hindi siya maging maanay. Kung aanayin mo, wala namang aanay dito. Pero at least, yan na siya guys. So, ang plano ko kasi mag-unbox nito sa New Year. Siyempre, ano, before mag-end ng year, gusto ko makita magkano yung na-separate kong savings. So, ito, pera pa to sa pinapadala ko sa Pilipinas. Ito, kinikip ko lang talaga siya dito bago ko, ito yung pinaprioritize kong ilagyan muna bago ang lahat. Ganon. So, yan lang guys. Sana matupad ko to. Mabuo ko lahat. Kasi may target po ako guys na bilhin. Yun ay gusto kong magnegosyo o di kaya bumili talaga. Yung pinaka main goal ko talaga is bumili ng farm lot. So, pagka na-deposit ko na ito guys, ito hindi ko pa ito gagalawin. Ito lang muna this year. Pagka napuno na to, i-convert ko to siya sa dollars. Then, after nyan, ay or pwede ko siyang ipadala sa ano, sa MP2 ko para magiging ano, magiging malaki yung interest in the future. Kasi kaka-open ko lang naman this year ng pangalawa kong MP2. Yung una ko MP2 ay na ano na po, nag-due na siya. So, hindi ko naman makuha-kuha kasi nandito pa ako. Pero hindi naman active kasi, hindi naman active ako doon. Yung kung ano, magkano lang initial na nilagay ko noon, yun lang din. So, kasi Inano ko lang muna yun. Parang sample lang. So, dahil sa kakapanood ko rin sa YouTube. So, yun na ano ako, na-influence din ako mag-open ng panibago na namang MP2. Kung sa bagay, kaysa i-keep lang dito or i-keep sa may bangko, at least mainam na yun, tumutubo yung pera. Yan lang muna guys. Sana lang talaga matupad ko yung aking target savings. Meron pa akong ibang kulay nito, pero gusto ko nito, meron pa akong isang ganito din. Ang gusto ko naman i-save doon ay dollars. Dollars ang ilalagay ko doon. So, para every time na makapunta ako ng Batha, magpapalit ako ng dollars para gawing savings. So, minimum ko naman doon ay $100. So, hindi ko alam kung, let's see, kasi next year pa naman na project yun, hindi pa naman sa ngayon. So, yan lang muna guys. Bye!